Marilaque Hiway. Ay, anong bundok kaya? Oo. Oh, di ba? Ayun oh, Binangonan no. Ayun sa ano, patawid ng ayun yung mga tower oh, Laguna, Pililla. Ayun oh.
Kita mo ang tower? Kita mo ang
Hindi, yung ano, hindi pa. Parang dito yung windmill. Hanapin natin. Batangas o ano. Hanapin natin. Ayun ang Marilaque oh. Ayun oh. Ayun ang Marilaque oh. Ayun, Daraitan. Oo. Ang ganda.
Nasa kabundukan na
Grabe. Solid yung view dito. Grabe. Solid Sierra Madre Mountain Range. Yan oh, parang ito yung ilog nga ng Daraitan eh. Daraitan ba to? Yan oh. Grabe, sulit na sulit yung view pag nasa taas ka. Ayan bebe, oh, yung windmill oh. Ayun oh, ayan oh.
Ay, oo, Pililla.
Sabi na nga ba eh. Marilaque yung kanina eh.
Dami palang nakatanim.
Oo.
Dito sa part ng ano, Daraitan. Ito, ito, Daraitan River to. Ayun, Mount Batolusong yan eh. Malapit.
Nakakatuwa yung ulap mo, nakalutang.
Ah. Ang ganda, solid yung view dito mga ka-travel. Umikot lang tayo. Yan, malayo na tayo sa windmill. Siguro matraffic yung area kasi umikot tayo eh. Ayan oh. Bundok oh, parang Santa Ines yata to dito, banda eh. Yun oh. Wow, ang ganda ng view mga ka-travel. Ganda ng view mga ka-travel oh. Parang nasa parte ng ano, Santa Ines or mga ganon. Or boundary ng uh, basta sa
Sabi
wala na. Hindi naman sumakit ulo ko. Grabe, ang ganda. Nakakamiss umakyat ng bundok. Pero hindi na to bundok. Yan na, makapal na yung ulap. Ayan, parang yan yung bato to. Anong part na to dito na may trail? Ayan, oh, pababa na tayo. Ayan yung windmill sa kabilang kabilang bundok. Umiikot lang tayo mga ka-travel. Ayan. Wow. Sarap. Tanaw ko pa yung windmill ngayon, makapal na yung usok eh. Makapal na yung ulap.
Grabe, ang kapal ng ulap. Wala, wala na tayong makita. Natin. Ah, yun na nga. Antipolo nga tayo. Ayun oh. Yung solid cement.
Ah, ay baka nung sa ano,
Oo, ayun oh. Solid cement.
yung matangkad na tower.
Ay, iba pala. Oh, parang iba eh. Hindi, oo nga, yun na nga. Antipolo nga area to. Ayun nga, yun doon yung isang solid cement, yung isang F, ano yan? Ta. Oh, di ba? Ang baba na, sa airport na tayo. Tumawid na tayo. Ano? Umikot lang tayo eh.
Crew to landing stations.
S M.
Ano
S M Sukat.
Alam ko na
Ay, hindi ko alam pala. Ah, parang. Ano, bebe? Ay, ano nga? Ano ba ito ng Binangonan?
Kaya
Ano yan, bebe?
kaya lagay ng suka.
Ah, ito yun, C six. Taguig na tayo. Ayan na yung C six Road. Ayan, nasa C six na tayo. Ito lang pala yung itsura sa taas. Pag nasa C six ka.
Oh, ano, we are here. So, cemetery. Ayan o, libingan ng mga bayani. Lapit na baba na tayo. Ayan na. Expressway. Ayan na. Safe landing. Uh, alright. Yo. Preno. Alright. Dito na tayo.